Nagpalit ako ng damit, guys, kasi tawag dito, masyadong revealing yung blue ko. Super ikli. <laughs> Anyway, yun nga. Kasi alam nyo guys, kaya ako rin ito nasasabi sa inyo, share sa inyo. Kasi galing na ako sa maraming, di ba, mahilig nga ako mag-explore. Kasi nga, mag-isa lang ako lang kapatid and all eh. So, explore, explore. Andyan yung natol-, nakaka, uh, natotolerate mo everything, na manipulate mo yung mga tao, nanin-, manin-, naninipulate ka. Vice versa, guys. Been there, done that. Alam niyo naman yung mga O G followers ko. But, alam niyo guys, wala akong pinagsisihan. Wala akong pinagsisihan sa pagkakamali ko before, sa mga tao rin nag-betray sa akin, sa mga taong nawala. Sobrang thankful pa ako kasi ngayon, kung di nangyayari, for sure, nagtotolerate pa rin ako, hindi pa rin ako nagbabago. Ganun pa rin ako, guys. Hindi ako ganito ngayon. Wala akong real realization or what. And, ayun, sobrang grateful lang din talaga. Kaya alam ko na yung mga, hindi naman ako expert, pero alam ko na yung mga pasikot-sikot ng mga tao, yung mga style nila, mga ganon. As in, um, alam mo yung energy rin na binibigay sa'yo. Mas lalo ngayon, nabaptize kami, ramdam na ramdam mo yung energy ng isang tao sa'yo. As in, parang di naman sa nakakabasa ka, pero malakas yung energy na, na pinapa-feel sa'yo kahit di sila magsalita. Alam mo guys eh. And yung mga tao, maiintindihan mo kung bakit hate ka kasi hindi ka nila kayang i-manipulate eh. Hindi mo kayang, hindi mo, hindi mo matolerate yung mga wrongdoings nila eh. Kasi alam mo yung tama. So parang ilang sila sa'yo. Kasi alam nila, hindi, hindi ka nila, kaya hate ka nila, kahit wala kang ginagawa sa kanila or vocal ka, hindi ka nila matanggap, hindi ayaw ka nila kasi hindi ka nila kayang manipulate sa ginagawa nila. Pero guys, alam ko yung mga totoong nagmamahal sa akin talaga na, alam mo yon, yung mga tao talagang totoo sa akin. Kahit na nafe-feel ko na medyo naliligaw sila, nagda-doubt sila sa'yo or sa akin or what, ayoko silang bitawan, ayoko silang pabayaan. Pero may choice naman ako na sige, bahala ka na sa buhay mo. Pero hindi ganun yung love eh. As in, kapag mahal mo yung isang tao, hayaan mo lang muna siya, maligaw. Ganyan. Pero hindi mo siya bibitawan. Yung nandiyan ka lang na, oops, teka lang, pag nakikita mong may something na i-ano mo, tapikin mo rin siya to guide her or to guide him. Hindi parang, alam mo yon, kasi tayo may utang na loob naman tayo. Diba guys? Ayaw natin masayang yun. Or ayaw natin, ayaw natin na parang ganun-ganun na lang, diba? Gusto mo rin magbumal, ibalik yung mga binigay nila or ginawa nila sa'yo in sa, ib- sa ibang paraan din naman. Kasi love mo sila. Iba yung nagagawa ng love mo talaga isang tao, whether ano pang relasyon mo dyan eh. So, alam mo yun, yung kahit alam mong medyo uh, doubt sila sa'yo or what, pero alam mo yung heart mo na may ginagagawa lang ng isang tao yon sa'yo kasi sa paligid niya baka nanipulate siya or what, pero dapat hindi mo siya, hindi mo dapat siya bitawan kasi yung love nando doon eh. Alam mo yon, iba talaga kasi alam mong kilala mo yung tao, alam mo yung taong to, hindi, hindi yan, hindi ka rin yan basta-basta papabayaan. Alam mo rin yung taong tong mahal ka. So, syempre, mamahalin mo rin siya at iga-guide mo siya. Diba? Yung ganyan, di mo siya bibitawan. Pero yung mga taong masama ugali talaga, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Matuto ka na lang dyan sa ano mo. Pero yung pagtaong mahal mo talaga, ando dun yung kahit na anong itreat sa'yo or anong ipakita sa'yo, gusto mo siyang i-guide, mahal mo, ga-guide mo siya. Parang walang pinagkaiba na kilala mo tong taong to eh. Kilalang kilala mo to. So, pag may nagbago, tas alam mo nang wala kang ginagawa, ibig sabihin, may, may something lang siguro rin siyang nag, naguguluhan or may tao sa paligid niya na, na nag-feed sa kanya or something ganyan. Pero dapat hindi mo siya bitawan. Dapat panghawakan mo yung pagmamahal din niya sa'yo. Yung parang ganun, guys. So ngayon, tayo, huwag tayong mahiya, huwag tayong matakot na kung maraming mag-hate sa atin kasi hindi nila tayo manip- mamanipulate, hindi, hindi natin kayang itolerate yung ginagawa nila. That's fine, guys. Kasi andyan si God, oh. Andyan siya lagi eh. Kaya di natin siya nakikita kasi alam niya yung totoong nasa puso natin. Alam niya yung ginagawa natin. Alam niya yung intention natin sa mga bawat tao. We can't fake that, guys. Sabi, like ko sinasabi sa inyo, mafe-fake natin everyone. Sa everyone, lahat ng nasa likod natin, paligid si God, hindi. Tsaka guys, naniniwala rin talaga ako na darating at darating yung araw na sa ginagawa natin, hindi man tayo maintindihan ngayon, but in the future, maiintindihan din nila tayo, mga hindi mga nakakaintindi sa atin, kapag dumating yung point na sinubok na rin sila ng mundo. As in, mararamdaman nila yung iba yung, iba yung fate eh, iba yung nangyayari sa buhay mo, o ano may mga possibilities, mga impossible na magiging possible kapag na-encounter nila mismo si God. Ayan, minsan kasi hindi pa nila maiisip yan kasi okay pa sila, healthy pa sila. Pero ako guys, promise, kapag ngayon, pag may nagte-testimony, kapag nakita ko may pinagdaanan yung ibang tao, naniniwala ako sa kanila. Kasi, alam mo yun, dun, dun yung makasabi mong God's protection din eh, para hindi na lumala yung sitwasyon. Matuto na tayo sa mga na-experience nila. Hindi yung parang, ah, yan, ano lang yan, another kwento na naman yan. Basta ako, marami akong pera, malakas ako, blah, blah, blah. Nako guys, delikado. And alam nyo guys, naniniwala rin ako na mas for sure, mas marami akong nag- nag-hate sa akin ngayon. Mas maraming Mas maraming nag-hate or iba naman, mas na-appreciate nila ako. Depend, dalawa lang yan eh. It's either yung mga haters ko nagbago or yung mga iba mas hinate ako kasi mas vocal ako, mas straightforward ako ngayon. But guys, alam nyo, alam ni God yung heart ko. Wala na akong um, pake sa mga sasabihin ng mga ibang tao kasi ang importante sa akin ngayon is yung tingin ni God, hindi ng ibang tao. Kasi kung gusto nyo, kung gusto nyo na may, ano, may problema kayo sa akin, pwede nyo akong kausapin anytime. Kaya, uh, bibigyan ko kayo ng explanation bakit ganito, ba't ko nasabi, ba't ko ginawa or something. Kaya ko siyang uh, i-explain sa inyo para mas maliwanagan, guys. Kasi unlike dati, siya, masyado akong pag may ganyan, ay iiwas na ako kasi, alam mo yun? Pero ngayon, anytime kung may problem kayo, P M lang, parang ganun. <laughs> Kasi guys, ako ngayon, as much as possible, ayoko nang talagang gumawa ng mali na ako lang yung magbe-benefit na dahil inis lang ako, insecure lang <laughs> ako, or what. Wala na guys, wala na ako sa point na yon, na, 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 anuhan ko na yan. Napagdaanan ko na yan guys. Kaya mas malawak yung pag-iisip ko ngayon sa mga taong ganun na hindi vocal or baka hindi pa sila masyadong uh, feeling secured sa sarili nila, hindi pa sila confident. Naiintindihan ko yan guys. Kaya sobrang lawak ng pag-iisip ko kasi galing na ako dyan, napagdaanan ko na yan lahat guys. As in. Kaya alam ko na, kaya nakakabasa ako ng isang tao eh. Na kapag alam ko kung ano yung personality meron siya. Kaya mas, mas naiintindihan ko. Hindi sa pinipilit ko yung sarili ko na gustuhin niya ako, pero mas open na yung mind ko kung bakit siya ganyan. Kasi napagdaanan ko na yan lahat ng mga ganyan. Alam ko marami pa ako pagdadaanan, pero yung mga ganyan guys, napagdaanan ko na. So, yun. Napagdaanan ko na yung feeling ko. Insecure sila sa akin kasi ganito, ganyan. Parang yumabang ka rin in some point na sobrang insecure ko, lahat na lang ng tao. Kasi syempre, dati lakas ng kita namin eh. Okay yung life namin. Parang lahat, grabe yung blessings and everything. Kaya, alam mo yung feeling ko, parang, ay, sino ka ba? Parang wala akong pake sa'yo, ganon. Meron pa times na sa sobrang insecure ko, lahat na nakikita ko hindi maganda. Ay, na, hindi ko nakikita yung sarili ko na shucks, yung itsura ko pala ganito. Oh my gosh, yung uh, ganon. Lagi akong focus sa ibang tao. Lahat na makita ko, walang maganda. Pero guys, kapag nakipag-secured ka na, pag confident ka na, gusto mo na lang gawin is, is uplift na lang yung mga taong nawawala ng confidence. Or nawawala na hindi sila confident sa sarili nila. Ganun. Gusto mo na lagi uplift, uplift, uplift. Ma-inspire na lang sila na ma-inspire sa, sa ginagawa nila. Gusto mo na lang lagi silang uh, sabihan ng maganda para ma-uplift sila. Ganun. Pagdaanan ko na rin na kapag may problem ako sa isang tao, chichismis ko na agad, sisiraan na, ganito, blah, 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 blah. Ganyan. Pero alam ko yung mga sinabi ko at hindi ko sinabi sa ibang tao. Kaya yung mga gumagawa ng storya, dinagdagan.
Si God na lang bahala. Kita naman ni God. Kita ni God lahat ng sinabi ko at hindi ko sinabi. <laughs> Pero wala na akong pakialam doon kasi syempre naniwala. So wala tayong magagawa, diba? Bahala na yung mga taong naniwala sa mga hindi mo talaga sinabi, na hindi man lang inalam. Pero wala na tayo doon. Pero ang ibig kong sabihin, pinopoint ko dito is, alam ko na yung mga ganyang ugali, guys. Kasi galing na ako dyan. Ako mismo naka-experience. Ako mismo ganyan ako before. Pero lahat na, na iba talaga.
Power off.
Na iba, everything. Iba ngayon. Basta parang wala na. Wala na talaga yung, yung past. Wala na yon. Pero may mga naaalala ko, may mga hindi. Pero iba na talaga ngayon. Kaya nga ganito ako magsalita sa inyo. Ganito yung na-experience ko. For sure, mga na-experience, naka-experience nito, guys, naiintindihan niyo ako. Pero yung mga taong hindi pa, darating yung time. Darating yung time. Mag-grow ka rin talaga. Kapag gusto mong mag-grow, ha? Pag open ka for growth. Pero pag hindi, ganyan ka na lang. Tatanda ka na lang ng ganyan. <laughs> Ikaw rin naman magdadala niyan, guys. Eh. But ako talaga, nakikinig ako sa mga tao, nakikita ko na mas successful, mas nakita ko kung paano silang magsalita, kung paano sila hinubog ni God ng, ng, ng experience. Yun yung mga masarap pakinggan na mga stories, yung talagang paano sila nagbago. Hindi na, yung mga, yung mga magbabalik pa ng past nyo, yan yung mga, ano, ayaw ng growth sa buhay, ayaw mag-grow. Puro past na lang, ina, lahat na lang puro past nyo. Kasi hindi na rin kayo nakakausap, di na alam yung bago sa inyo. Kaya past na lang yung ina, napagdaanan ko na rin yung pagtulungan ka, ganyan. Tapos, napagdaanan ko na rin na uh, sumbatan, mga ganyan na parang ano, hindi mo na na-appreciate yung effort, but it's okay. <laughs> Kasi darating yung time na i-reveal din ni God yung totoo. Kaya yung mga simple problems na lang ng mga kuanik-anik, as long na nagpatot- nagpakatotoo ako, hindi na siya masyadong ano, uh, hindi ko na rin masyadong um, dinidibdib kasi last time na pag-isip-isip ko na parang shucks, iba na ngayon kapag nag, nag-iisip ako, iba na yung effect niya sa body ko, sa mind ko. So, hindi na pwede talaga. Ang dinadivert ko na lang siya na, sige God, alam mo naman lahat, alam mo lahat na nangyari, alam mo yung ginawa, alam mo yung intention ko, alam mo yung heart ko, ikaw na bahala, ba't ako mag-worry? Ganun na siya ngayon. Kasi as long na malinis ang konsensya mo, wala ka dapat talaga ipag-worry kung for the better lang din naman. Diba guys? Kung naisipin yung mga ibang tao, sabihin nila sa'yo. Yan lang. Goodbye!